Hi guys, magandang hapon sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby. Ito na po ang kanilang pagkain guys, naka-ready na po. Bigay ko na po yung pagkain ni Toy Toy. Ito ka na. Amir, Abi. Dito ka, Amir. Ay, Amir, dito, dito ka. Ano? Ay, Inso pala, Inso. Halika na, anak ko. Bia, alis, alis ka dyan, anak ko. Bia, alis. Pagkain ni Inso yan. Ito kay Macdo. Ayan po. Kumakain na po yung aking mga baby, guys. Ayan po, malapit na po silang matapos guys, yung aking mga baby. Tapos na si Enzo guys. Ayan po. Mahulog ka, anak. Tapos na po sila guys, yung aking mga baby. Guys, hanggang dito na lang ang aming video. Magandang tanghali ulit sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye.